Ang ilog na nabanggit sa loob ng Biblia at ang ilog na kabilang sa Diyos, saan kaya tumutukoy ito? Ito kaya ay tumutukoy sa physical na ilog. Ano kaya ang spiritual meaning ng ilog sa loob ng Biblia? Alamin natin ito na gamit lamang ang salita ng Diyos. Ang physical na ilog dito ay umaagos ang tubig na kung saan ay marami ang nabubuhay dito dahil sa hatid na tubig nito na siyang nagbibigay buhay. Ngunit ano kaya ang spiritual na ibig sabihin nito? Tignan natin ang sinasabi sa John chapter 7 verses 37 to 38, sa kahuli-hulihan at pinakatanging araw ng pista, tumayo si Jesus at nagsalita ng malakas, "Kayong mga nauuhaw ay lumapit sa akin, at ang lahat ng nananalig sa akin ay uminom. Sapagkat sinasabi sa kasulatan, mula sa puso ng nananalig sa akin ay dadaloy ang tubig na nagbibigay buhay." Amen. Dito ay nalaman po natin na ang ibig sabihin ng ilog na nabanggit sa Biblia ito ay tumutukoy sa puso ng mga disipulo ng Panginoong Jesus or evangelist. Nalaman po natin na sa panahon ng First Coming, ang Panginoong Jesus ang siyang bukal ng tubig na nagbibigay buhay, at ito ay dumaloy sa kanyang mga disciples at ang sinumang lumapit sa kanila ay makakainom ng tubig na nagbibigay buhay. At sa panahon ng katuparan ng Bagong Tipan at Book of Revelation, dito ay makikita din natin ang patungkol sa ilog ng buhay, na singlinaw ng kristal. Basahin natin ang Revelation chapter 22 verses 1 and 2, ipinakita rin sa akin ng anghel ang ilog ng tubig na nagbibigay buhay. Ang tubig nito na sinlinaw ng kristal ay bumubukal mula sa trono ng Diyos at ng Kordero, at umaagos sa gitna ng lansangan ng lungsod. Sa magkabilang panig ng ilog ay may punong kahoy na nagbibigay buhay. Ang bunga nito'y iba-iba bawat buwan, at nakapagpapagaling naman sa sakit ng mga tao ang mga dahon nito. Amen. Through this way ay nalaman po natin kung saan tumutukoy ang ilog na nabanggit sa loob ng Biblia, at ito ay tumutukoy sa puso ng mga disciples or evangelist, na kung saan dadaloy ang salita ng Diyos na nagbibigay buhay. Amen. Upang maunawaan natin ang mga natalinghaga, sama-sama natin itong alamin at pag-aralan sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Muli, we invited everyone for free online Bible study and theology for free. If you are interested, comment "I'm interested." Thank you.